Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the #WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, 7,545 subscribers na tayo. Baka gusto niyo namang sumama dito sa ating pamilya na habang tumatagal lalong dumadami. Yan, mas bawat bayan dito sa Metro Manila at sa buong bansa ay may mga subscribers tayo. Bonus pa, international subscribers, marami na rin tayo. Sa bawat bansa, bawat kontinente ay may mga subscribers tayo. Maraming salamat po at mga viewers din po natin. Bawat bansa, bawat kontinente, bawat lugar, bawat barangay dito sa Metro Manila at sa ibang sa at dito sa ating bansa ay may mga viewers po tayo at mga subscribers. Maraming salamat po sa inyo lahat. Okay? So, i-ano nyo na po ha, keep on sharing, keep on subscribing, and of course, keep on helping this channel so that we can be able to maintain and sustain this channel, and then we can be able to reach that 100,000 subscribers goal. Okay. So, pag-usapan po natin ngayon ay yung tungkol kay Quiboloy. Yan, nakakasawa na rin po kasi yung mga pag-usapan yung mga iba't ibang mga politiko na hindi naman <laughs> tayo, ayun. So, pag-usapan po natin, ibalik po natin kay Quiboloy. Yan. Nanawagan, no, nanawagan kahapon si Senador Hontiveros. Yan. Hontiveros ay from Akbayan Party, coalescing with the Liberal Party. Sabi niya, buwagin na ang pribadong hukbo ni Quiboloy. Yan, magtagumpay kaya. Madam Senator, hindi mo pa nga napapaaresto si Pastor Apollo Quiboloy. Nasaan na ang sinasabi mong maaaresto si Pastor Apollo Quiboloy? Anyhow, okay, nanawagan po siya na buwagin na rin ang pribadong hukbo or yung private army, no, ni Pastor Apollo Quiboloy. Ang tanong, meron po ba? Meron po bang private army si Pastor Apollo Quiboloy? Nung nag-research po tayo, sinearch po natin yan eh, no? Eh, parang may mga ganun din siya. May mga pinag-aral siya na mga basic army training, basic military training. Meron po siya pinag-training eh, no? Eh may mga hawak din po mga baril yun, no? Baka nga yun ang private armies ni private personnel, private armies, armed personnel ni Pastor Apollo Quiboloy. Sinabi ni Risa Hontiveros na ating senator, tinatawagan niya ng pansin ang Philippine National Police to focus on disbanding the private army allegedly protecting embattled religious leader Apollo Quiboloy after his gun license and permit to carry firearms were revoked. Delikado po yan. Magkakagera po yan, magkakabarila po yan, magkakatukhang po yan. It's either may mga mamamatay sa kapulisan o sa private armies ni Pastor Apollo Quiboloy o baka naman ang mamatay po yan ay si Pastor Apollo Quiboloy. Yan, pag namatay po yan, tignan natin kung anong mangyayari sa bansang Pilipinas, ha? Si Pastor Apollo Quiboloy na napakayaman talaga. Actually, sa Pilipinas, para yumaman ka ng husto, ang pinaka-business na pwede mong itayo ay religion. Yan. Okay, sabi ni, tinatawagan niya talaga na si Pastor Apollo Quiboloy, tinatawagan ni Senator Risa Hontiveros ang Philippine National Police para mag-focus sa pag-disband ng private army ni Pastor Apollo Quiboloy, ha, pinoprotektahan daw siya at wala na naman daw saysay ang pagiging private army dahil nga po yung lisensya ng mga baril at permit to carry firearms were revoked. No? So, yung iyan po ang statement ni Senator Hontiveros na tingin natin ay nagpapabango sa panahon ng eleksyon na papunta na tayo sa 2028. Okay, so yun, no? So sabi na, no, okay, so yung ano naman po yun, no, yung mga baril na yun, sabi ni Hontiveros ay dapat i-ensure na hindi mapunta ito sa mga miyembro ng religious group ng Kingdom of Jesus Christ. Bakit po kailangan ng armas pag ikaw ay ministro, leader ng isang religion? Hindi na kailangan ng armas. Ang armas mo ay ang Diyos. Dapat yon, ha? O sabi niya, dapat lang mabuwag na ang private army niya, todo balandra rin ng kanilang mabaril sa social media. Eh, syempre, may baril nga eh, di ba? Nagbabalandra. Eh, yan talaga ang saysay ng social media. Okay, now, oh, the PNP revoked Quiboloy's license to own and possess firearms. Hindi ko alam kung transferable ba ito. Baka pwedeng i-transfer ito kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Milyon po ito, ha, kakahalaga, no? Oh, eh, kasi po may kaso po ito si Pastor Apollo Quiboloy na child sex abuse and qualified human trafficking charges against the pastor in the Davao and Pasig Regional Trial Court na pinamumunuan naman ni Vico Sotto ng Pasig City. Siyempre, alam nyo na anong mangyayari dyan, no? Politiko yan. Oh, eh, pero daw, napaka-ironic, no? Religious leader ka, pagkatapos ay may sex abuse case ka, no? Child sex abuse and qualified human trafficking. Oh, ito siguro pinakamasamang ipupukol sa isang religious leader. Kumbaga, di ba? Oh, tingnan nyo nga sila Velarde, di ba? Wala namang naging kasong ganon. O yung mga iba pang mga religious leaders natin, so wala naman pong mga kasong ganon.
Ayan. O, pero ang ano natin dito, hanggang ngayon, hindi pa po naaaresto si Pastor Apollo Quiboloy. Sino ba nagproprotekta? Sabi nga ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, wala naman daw po siyang kinalaman. Hindi naman siya ang wanted. Ang wanted ay si Pastor Apollo Quiboloy, kaya lubayan na siya. O, nasaan po ba si Pastor Apollo Quiboloy? Sabi ni Pangulong Duterte ay nandyan lang siya sa Davao. Ibig sabihin po, ang mga kapulisan natin ay hindi po ginagawa ang kanilang mga trabaho. Uy, kumilos naman kayo. Ay, nako. O, harinawa, sabi ni Hontiveros, maaresto na si Quiboloy sa lalong madaling panahon. Kailan yung lalong madaling panahon? Nasa Pilipinas siya. Baka naman next year yan, next 10 years, na wala na si Pangulong Bongbong Marcos. O, he continues to mock our institutions. Eh, talaga naman, katawa-tawa, hindi lang po ang NBI, kapulisan, hindi lang po si BBM, kundi ikaw, no? Ikaw, Senator Risa Hontiveros, dahil hindi mo kaya pala, hindi mo mapaaresto. Kamay kailan lang, nagpalabas na naman na siya ng audio recording kung saan nagbigay pa siya ng bugtong tungkol sa location niya. Kaya bugtong na yan, nandyan lang sa Davao yan. Kung hindi sa Davao yan, nasa Makati yan. No? Siyempre, hahanapin niyo yan sa Davao, inaakala niyo siya na nandun siya dahil taga dun naman siya. Malay mo, nililinlang ka lang, Senador Hontiveros, nililinlang lang kayo ni Pastor Apollo Quiboloy. No? Matapos nilang pagdiskitahan ng Senado bilang institusyon, ngayon naman ang ating kapulisan ang iniinsult. Hindi tayo pagpapayag na pagmukhin niya tayong tanga. Hindi pa ba, Pastor? Ay, hindi pa ba, Senador Risa Hontiveros? Okay, sige po. Mag-comment lang po kayo dyan. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe naman po kayo so that we can be able to maintain and sustain this channel. And of course, you can be a part of this growing family. Thank you so much, guys. God bless you all.